Matagal pang Ramadan ay nagiging excited ang isang tao. Isa yan sa palatandaan ng Muslim kapag ikaw ay nasisiyahan sa pagdating ng buwan ng Ramadan. Napakasimpleng palatandaan na madidefine natin kung gaano ka katotoo na mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanungin mo ang sarili mo, kapatid, kung nasisiyahan ka ba sa pagdating ng Ramadan o hindi. Kung nasisiyahan ka, ibig sabihin, nadidevelop sa puso mo ang tunay na takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang bawat isang Muslim, nagsusumikap tayo manalangin, magdua kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma balighna shahru Ramadan. Ya Allah, naway ipaabot mo sa amin ang buwan ng Ramadan. Bakit? Lahat natin dito na naipon, mga kapatid, walang ni isang makapagsabi sa atin na maaabutan natin ang buwan ng Ramadan. Wallahi, mga kapatid, hindi natin alam kahit na ilang araw pa man lang na pumasok na sa atin ang buwan ng Ramadan, hindi natin marapat sabihin na aabutan natin ang buwan ng Ramadan. Kailan mo sasabihin na aabutan mo ang buwan ng Ramadan? Kung mismong nandoon ka na sa buwan ng o araw ng pagpa-fasting at doon mo masabi na inabutan mo ang buwan ng Ramadan. Pero kung meron pang isang araw, dalawang araw, ilang linggo, isang buwan, dalawang buwan, ay nararapat pa rin sa isang tao na pagsumikapan natin, ipanalangin, ipagdua kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na ipaabot sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang buwan ng Ramadan sa pamamagitan na magkaroon tayo ng lusog ng pangangatawan, matiwasay na pamumuhay, nang sa ganun ay maisagawa natin ang mga ibada sa loob ng tatlumpung araw sa buwan ng Ramadan at higit sa lahat, ipagdudua natin ang mga gawain na yun na naway tanggapin sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.